Ruffa Mae Quinto inalala at inasikaso ang memorial service para sa kanyang asawa na si Trevor Magallanes. Ginanap nga ang memorial service para kay Trevor sa Los Angeles, California, kasama ang buong pamilya, ang mga kaibigan ni Ruffa na kadamay nga niya at syempre ang nag-iisa nilang anak. Ang mga kasamahan ni Mr. Trevor Magallanes sa kanyang trabaho ay nagsipuntahan din at nagbigay respeto sa kanilang kasamahan na yumao. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Agad ngang isinare ni Ruffa Mae Quinto ang mga kaganapan sa memorial service ng asawa sa California. Sabi niya dito, "Yesterday, August 15, 2025, was the celebration of life of my husband, Trevor. Dumating ang mga kaibigan ko para suportahan at tulungan ako. Shelly from South Carolina, Ryan from Los Angeles, California, Wendy from Chicago, Illinois, Maffei from Stockton, Wendy from San Francisco, Hazel from Nashville, Tennis and LJ from Sacramento, California at ang napakarami pang nagmamahal sa akin. Pasensya na sa mga hindi ko mabati, mahal ko kayo." Inihanda namin ang hall at courtyard para sa celebration of life. Maraming family, friends at workmates ang dumating para magbigay pugay sa kanya. Meron ding playroom para sa mga bata to honor Trev the Gamer. We will keep you posted sa mga ganap namin dito. Please patuloy niyong ipagdasal ang kapayapaan ni Trev. Trev forever.
Wake up. Leah, Susie, Ruby, wake up. Good morning.
You tricking me.
What do you mean? Did you trick me? Did you trick me? Did
We hunt you down, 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 down. We you now, Now, show you how, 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 trick so mix
Marami naman na nagmamahal kay Ruffa Mae Quinto at nagbibigay ng mensahe ng mga taga-Pilipinas kagaya ng mga kasamahan niya sa industriya na si Jel Sanchez. This is good. Celebrating the life of a good man is the best way to honor your husband, Ruffa Mae. Love you, will always be here for you and Athena mula yan sa The Lolly Cake Chick. Mula naman kay Alerna Vestagard, prayers for comfort and healing for you, Ruffa Mae, and your adorable daughter. Most you've such a loving friend, surely that your friends from afar are coming to comfort you personally. Sending you and Athena love and prayers, may his soul rest in peace. Mula naman sa World Fashion Expo, may hugs and kisses being sent your way and Athena. I am still shocked and very sad. I can still recall our conversation about marriage and relationship when we were together here in Texas about 2 years ago. Take care, Peachy. Mula naman kay Dr. Joseph Reyes, Ruffa, entitled ka sa lifetime benefits ng asawa mo from the SFPD department. You can even send your daughter to her college educations of her choosing free of no charge. Napakagandang privilege naman ito para sa anak ni Ruffa dahil libre nga ang pag-aaral niya sa kolehiyo sa San Francisco, California. Nawala man si Trev ay nag-iwan naman ito ng magandang alaala sa kanyang mag-ina, sa kanyang anak na si Athena at syempre kay Ruffa Mae Quinto. Hindi na rin niya pinahirapan si Ruffa at ito, sa katunayan, sa pagkamatay nga niya ay natulungan pa nga niya na magpaaral itong si Ruffa sa anak nila na si Athena from now hanggang college. Mula kay Atlas Command, I am so sorry to hear of this. Condolence to you and to your family and friends. Mula kay Dang 1127, be strong in the Lord, it will come to an end. And I hope that you and your husband will find peace in the Lord. Mula naman kay Artsy, prayer for God's love and comfort to embrace you, Athena, and the whole family. Prayers up for Trevor. My deepest condolences to you and your family, Miss Ruffa. May Mr. Trevor rest in peace.
Pangako ni Ruffa sa kanyang asawa na si Trevor, "I promise to take care of our daughter. We can't stop thinking of you. Mahal ka namin, Officer Magallanes." Nakakadurog naman din ng puso ang pagkawala ni Trevor dahil nga naiwanan niya ang kanyang mag-ina na si Ruffa at si Athena. Nagkaroon man sila ng hindi pagkakaunawaan nitong mga nagdaang panahon pero sa huli mahal na mahal pa rin siya ni Ruffa bilang asawa. Nakaka-touch at nakakaiyak din ang sinabi ni Ruffa na aalagaan nila ang kanilang anak. Kahit na wala na si Trevor, kayang-kaya niyang mag-isa ito. First, deepest condolences, Miss Ruffa Mae and family. May his soul rest in peace. I was just thinking maaari alam niya na darating ang pagkakataon na ito. Kung kaya siguro mas pinili pa niya na magkalayo kayo para hindi ganoon kasing kasakit paghihiwalay niyo habang buhay. Hindi ko man kilala siya pero nung mabalitaan ko mga lumalabas na balita sa inyo, parang wala sa personalidad niya. He chose to hurt that to experience forever sufferings. Ganun na nga kayo kamahal. God bless you and may He always comfort you, an avid fan.